Papasok na naman tayo sa trabaho. Meron na tayong baon and tubig. So, kasama natin ang ating karibal. Nauna pa sa akin sa sasakyan. Yan. Diba? Ganito lagi ang aming sitwasyon. Ayan. Sa tuwing papasok tayo sa trabaho, hinatid tayo ng Diyosawa at ni Karibal. Then, after, uuwi na din sila. Then, pag uwi, tayo ay nag-Uber. Kagabi yung pinaka-worst ever sa pagbubook ng Uber. Kasi, three times may nag-cancel sa booking ko. Grabe. Yung pinakauna, one minute lang. Malapit na malapit na siya. Bigla niyang kinancel. Then yung pangalawa, ah, talagang naiintindihan mo talaga siya bakit siya nag-cancel kasi twenty-three minutes pa ang layo niya sa atin. So, medyo magtatagal pa yon kung matatraffic siya sa isla ng Pensacola Beach. So, okay lang na nag-cancel siya. Then yung isa naman, seven minutes. Diba? Almost one hour tayong nag-antay sa Uber bago tayo nakaalis at nakauwi ng bahay. Diyos ko, day. Diba? Kailangan na talaga natin mag-drive. Pero kasi hindi ganun kadali. Hindi siya ganun kadali. Um, kailangan muna talaga natin aralin yung handbook para hindi tayo bumagsak. Kasi, Diyos ko dahil, magkano din ang bayad, di ba? So, makikita nyo guys, para talaga siyang province. <laughs> Walang traffic, hindi crowded. Tapos, one way lang tong ano namin, lugar namin. Walang ibang madadaanan kundi dito lang. Kaya ginagawa nilang three lane yung bawat uh, kalsada para maiwasan talaga ang uh, traffic. Kaya kung makikita nyo, ang dami talagang inaayos or marami talagang, what did you call, baby, that one? That orange, huh?
The barrel? The barrel?
Barrel?
Yeah.
Yeah.
Safety barrel.
Safety barrel. Yan.
Construction barrel.
So, malapit ang county. Kung sakali ako ay mag-take ng exam, yan yung dyan ako mag-take. Diba? two minutes lang. Tapos, may ginagawa ditong apartment. Malapit na rin matapos. Then, ito yung is- pinakamalaking eskwelahan na malapit nang matapos. Diba? Elementary, high school. Ito to. Then, ang katapat niyan ay Zoo. Oh, diba? Ayan. Zoo yan. Ayan. Uy, ang daming tao ngayon sa zoo. Ayan. We're near, guys, sa trabaho natin. Diba? Ayan. Dito ako nagtatrabaho. Medyo may kalakihan yung Walmart na ito. Ayan, oh. So, napakadaming clearance dito, guys. Oh. Diba? Ang daming clearance. Ayan, oh. Meron pa dito. two dollar lang. Puro t-shirt. Ayan, oh. Ayan. Puro siya t-shirt. Dito, dito ako bumili kahapon. Tapos, meron pa dito. Dito, jogging pants, seven dollar lang. Ayan, oh. Tapos ito, five dollar lang. twenty pieces na na socks. Diba? Sapatos, ten dollar lang, oh. Medyo maharlika tong klaseng sapatos na to. Ginawa lang nilang ten dollar. Meron pa ako dito nakita. seven dollar na lang. Ito, three dollar. Ayan na. Ang saya. Yung katrabaho kong Pilipina. Ayan. Hi! Magkano yan? Ay, five dollar na lang, oh. five dollar.
Meron daw one dollar, panty.
Where? Saan?
Doon sa may, di ba yung pambuntis sa maternity?
Oo.
Yung may mga box doon.
Oo.
Yun. May just panty.
Medyo sa kapanti, one dollar lang.
Oh, panty, one dollar. Medyas.
Isang piraso, one dollar.
Two each.
Two each.
Lakad, tingnan mo bago ka mag-clock in.
Sikip. Hindi, anong oras na?
twelve thirty, maaga pa.
Meron daw one dollar dito. Tingnan natin. Alin ba yung one dollar? Ah, ito pala. Yan. one dollar lang. Hala, one dollar lang siya. Yes? Hi. Ito pala yung one dollar. Just one dollar? Oh. Yes! <laughs> Nakakatawa yung customer. Tinatanong, ano kunong problem dito? Bakit one dollar na lang? Anong problema sa item? Sabi ko, pag tapos na ang season ng item na yan, minamarkdown talaga. Eh, tapos na yung back to school. Tapos na yung back to school. So, lahat ng mga item na pang back to school, minarkdown na. So, yung uh, travel underwear at saka yung medyas, naka one dollar na siya ngayon, di ba? So, tayo ay mag-start na. Di ba? Tayo ay magka-clock in na sa trabaho.
So, dala-dala ko ang aking wallet sa loob. Meron akong bulsa dito sa loob. Para hin-, kahit hindi ko i-lock ang aking locker, okay lang. Yan. Yan, tapos na ang ating trabaho. So, tanggalin na natin to. So, paglabas natin, magbubook na tayo ng Uber. Tingnan natin kung ilang oras tayo mag-aabang ngayon. Uwian na, guys. Tayo ay mag-aabang ng Uber. Ba? ten oh one. Tingnan natin kung hang-, hanggang anong oras tayo mag-aabang ng Uber ngayon. Bili tayo ng baon namin bukas. Okay. So, ang bibilhin natin ay, uh, chicken breast, chicken thigh. Okay, chicken thigh. Uy, mix. Six dollar lang. So, ito yung bibilhin natin. Hmm. Ito, tatlo. Six dollar lang yan. Nag-aabang tayo ng Uber, mga thirty minutes na. May tumanggap. Ang layo niya ay twenty-three minutes. So, sana hindi siya mag-cancel. Diba? Ganito lagi ang nangyayari sa atin. Sa tuwing nag-abang tayo ng Uber, inaabot talaga ng thirty minutes to, to one hour. Pero sana ngayon, makauwi na tayo ng maaga. Ay, salamat. Hindi siya nag, ah, cancel. Hindi nag-cancel yung tumanggap sa booking natin. So, antayin natin siya dito. One minute lang, darating na siya. So, andito ako sa labas ng Walmart. Ayan, ito yung parking lot. Ayan yung parking lot. So, napakalawak niya. Yung mga store napakalayo pa nila. Ayun. So, so far, kahit abutin tayo ng isang, ah, oras dito na nag-aabang sa Uber, okay lang, walang problema. So, andito na ang Uber ko, yung nakapula. So, bye-bye. Yeah!
You need to wait a long time.
You to get here.
That's okay.
Did you work or you were shopping?
I work here.
Oh gosh, it was a long day.
Yeah.
I'm sorry.
The good thing you didn't cancel my booking. <laughs>
You know, you take me back from the beach and I want to go back to Milton, so I'm a little bit closer to home now.
Because yesterday it takes uh, three booking.
I know.
Yeah, three. The, yeah, uh, last night uh, I booked three times and they cancel.
Oh.
One of them is in Pensacola Beach.
Mm-hmm.
<laughs> And they cancel in I think five minutes uh, waiting, they cancel it. I don't know why.
Oh, I'm sorry.
Yeah, it's okay. I think that's normal here. We have a small amount of over here.
Yeah, that's uh, mm-hmm. And when the driver realized, oh, is that far? Oh no, I'm not going there. You know, maybe that was the case.
Yeah.
Yeah. Where are you from?
Uh, Philippines?
Oh, cool.
You you live at uh, Milton?
Excuse me?
Uh, you're from Milton?
I'm from Hungary.
Oh, Hungary.
Yeah.
Nakauwi din tayo, guys. Antok na antok na ang person. Yan. So, lagay lang natin ito ang ating mga gamit. Then, magkakape lang tayo. Then, matutulog. Or mag manunod muna tayo ng D N V video. Then, matutulog na tayo. Good night, everyone. Thank you sa pagsama sa akin. Bye-bye.